Usapang kalusugan naman tayo, mga ka-RSP. Alam niyo ba na isa sa pinaka-common na non-communicable disease sa Pilipinas ay ang diabetes? Pero hindi sa pananakot ha, kabilang din ito sa mga nangungunang sanhi ng mortality sa bansa. Ganun pa man, may mga paraan para magamot o maiwasan ito sa tulong ng pangangalaga sa sarili at gabay ng mga eksperto.
Alamin natin ang iba pang mahalagang detalye tungkol sa diabetes at kung paano to maiiwasan mula kay Dr. Jeremy Ann Suelto, isang internist endocrinologist. Good morning po, Doktora!
Good morning po.
Good morning, Doc.
Good morning.
This is Prof.
Good morning.
Feed together with Daniel. Para po sa kaalaman ng publiko at syempre awareness na rin po, no? Ano po ba yung diabetes at may mga klase po ba ito?
Ang diabetes po ay isa sa mga chronic na metabolic disease. No, ito ay makikita po kapag ho ang asukal sa ating dugo ay tumataas. So maraming klase po ng diabetes, ngunit ang dalawa sa pinakakaraniwang klase ng diabetes po ay ang tinatawag nating type 1 at ang type 2 na diabetes. So ang pagkakaiba nitong dalawang ito, no, ang type 1 diabetes po ay kung saan ang ating pong lapay o pancreas ay hindi na po gumagawa ng insulin na siya nagpapababa po ng ating asukal sa dugo. So ang mga pasyenteng ito ay nangangailangan po ng lifetime na insulin therapy para makatulong po sa pagpapababa ng blood sugar. So usually po, ang type 1 diabetes, nadadiagnose natin ito sa mga nakakabatang pasyente or at a young age. No? Samantalang ang type 2 diabetes naman po, usually ito ay progresibo na klase ng diabetes. At ito ay usually nadedetect sa mga adult, no? Sa mga nakakatanda. Ngunit alinman sa dalawang klaseng diabetes na ito ay maaaring makita sa kahit na anong edad. Usually ang type 2 diabetes po, no, ang kanilang problema sa metabolismo ay kulang po ang pag-produce ng ating pancreas ng insulin. Kung kaya't maaari, sa una pa lang po, ang pwede nating maging treatment po dyan ay diet, exercise, at kung hindi po ito kaya ng makontrol, maaari pong ang pasyente ay maggamot na po ng oral or maaari injectable din.
Doktora, sabi nila kung hindi po sobrang taas naman yung sugar level, usually raw ay wala gaanong nararamdaman, no?
Oo.
Pero Doc, ano po ba yung mga senyales na dapat bantayan para malaman kung meron talagang diabetes yung isang tao?
Okay, may mga pasyente kasi nagsasabi na pagka walang langgam sa ihi nila o kaya naman ang mga sugat nila ay madaling gumaling, maaaring wala silang diabetes. Ngunit ating tatandaan na karamihan sa mga pasyente na may diabetes ay wala pong sintomas.
Oo nga, ito na yun.
So yung mga iba't iba pong sintomas po ng diabetes po, no, halimbawa po nito yung madalas na pag-ihi, no, lagi pong uhaw, lagi pong gutom, meron din po silang senyales na sila po ay nagbabawas ng timbang. So usually makikita po natin ang mga ganitong sintomas kapag po ang diabetes ay malala na o kaya naman meron na pong signs ng komplikasyon ng diabetes. So meron din pong mga ilang pong mga sintomas such as yung panlalabo ng mata at saka po mga numbness na nakikita ho natin sa kamay at sa paa. So o kaya naman po madaling kapitan ng sakit, no? Lalo na yung mga fungal infection, UTI, kabilang na diyan, at ang mabagal na paggaling ng ating mga sugat.
Ayun. Pag sinabi kasi natin diabetes, Doc, dapat daw namin iwasan yung soft drinks, yung kanin. Pero ano po ba yung mga kadalasang sanhi ng diabetes? At sino po yung mga at risk na magkaroon nito?
Okay, ang diabetes kasi, di ba nabanggit ko po kanina, type 1, type 2 siya. Usually, ang diabetes po ay hindi po siya nakakahawang sakit. Ngunit maaari itong mamana sa ating mga magulang. So usually yun po yung mga type 1 din, even po yung mga type 2 at risk po doon kung meron po silang family history of diabetes. So ang mga at risk na magkakaroon ng diabetes po ay ang mga pasyente po na na-diagnose previously na meron pong tinatawag nating pre-diabetes or kaya naman po gestational diabetes o diabetes habang nagbubuntis. Makikita rin po natin ito doon sa mga pasyente na mataas ang kanilang timbang o obese or overweight po. Sila rin po yung mga pasyente na meron pong matataas na kolesterol, matataas na blood pressure, no? At saka yung mga pasyente na hindi po wasto ang pagkain nila at wala pong sapat na regular na ehersisyo. So yung mga may sedentary lifestyle usually din ang mga may at risk to have diabetes.
So mahalaga yung exercise.
Ano na, yung mga nabanggit kanina na simptomas, meron ka ba nun?
Oo.
Wala naman.
<laughs> Wala naman.
Ako, diabetic na ako, Daniel. Share ko lang. O, go. <laughs>
Pero 'di ba exercise naman, kaya makuha sa exercise 'yan.
Oo, kailangan. Yes, oo.
So Doc, ano naman po Doc yung mga komplikasyon, yung maaaring idulot po ng sakit na ito?
Yes, oo, tama. Okay, ang sabi ko nga kanina, no, ang diabetes chronic na siya. So nagpo-progress po siya habang tumatagal.
Type 1, meron ka na?
So napaka-importante po na dapat nating makontrol ang ating diabetes. So yung mga komplikasyon po na iyan, usually po pagka sa type 1 kasi dahil sa maaga po silang Nadadiagnose, no, sa simula pa lang ng diagnosis nila, hindi na po agad-agad nakikita ang komplikasyon. Ngunit sa mga type 2, ang insult po ng diabetes ay nagsisimula na kahit 5 years ago pa. Kaya napaka-aggressive po kami kapag po na-diagnose namin ng pasyente na meron pong type 2 diabetes. So ilan sa mga komplikasyon po nito, no, atin po itong hahatiin, macro and microvascular complications. Ang halimbawa po ng mga macrovascular complications ay ang stroke or atake sa puso, no, any heart
Smile mo na. Smile mo na.
Ah, ito.
condition. So nasasabi nga
Hindi,
Ako na muna.
na ang
akin to.
Ah,
diabetes, doble po ang tsansa na magkaroon po ng stroke or heart attack. Pwede rin po sila magkaroon ng problema sa mata, so pagkabulag o kaya naman panlalabo ng mata, makakaapekto po sa mga nerves natin, no? Sa kaya meron silang mga numbness o tinatawag nating neuropathy. At higit po sa lahat, pwede po itong makaapekto sa ating kidneys.
Nako. Paano po yung treatment sa diabetes since usually ito ay lifelong condition na? How does one live with it, Doc?
Okay, sa treatment naman, actually, no, pinopromote po namin, no, sa Philippine College of Endocrinology, Diabetes and Metabolism, yung apat dapat. So yung apat na yon na components to control diabetes po is number 1, wastong pagkain. Okay? So mas mahalaga po na tatandaan po natin sa mga na ordinaryong tao na ang pinggang Pinoy po ang isa sa pinakamadali na napatnubay kung paano tayo kakain, no? Kung ano yung sapat na portion ng pagkain natin. And then number 2 po, ang regular na ehersisyo. So usually, we advise our patient po na at least 150 minutes po per week. So pwede natin iyong i-distribute sa ibang araw po, no? And then number 3 po, ang pag-inom ng wastong gamot.
comment lang.
Hindi po totoo na kapag na-control na ang diabetes o bumaba na po sa normal ang sugar ay dapat na pong ihinto ang ating gamot. So this leads me to the fourth na component, which is ang pagkonsulta sa doktor. So mahalaga po na meron pong rekomendasyon ng doktor kung maaari nyo na pong baguhin ang inyong mga gamot. At syempre, dapat po may patnubay po nila kung papaano po minomonitor ang diabetes.
Doktora, huling question na lang siguro, paano ba makakaiwas dito sa diabetes? Tsaka saan pwedeng magpakonsulta yung mga kababayan natin kung sakaling maka-experience po nito?
Okay, nasabi ko nga yung mga risk factors kanina, no? So, dapat i-screen na yung mga diabetes ng mga pasyente kung may mga risk factors sila. Pero in all patients, kahit wala po tayong risk factors, we should screen them at the age of 35. So, maaari silang magpakonsulta sa mga endocrinologists, kagaya ko po, o kaya naman po sa mga diabetologists. So, Para ho maiwasan ang diabetes po, no? Kagaya na sabi ko po kanina, wastong pagkain, regular na ehersisyo, iiwasan po natin ang paninigarilyo, no? At po tayo po ay early screening po is the key also.
Ayun, kukontakin ko si Doktora para mas maging ano ba,
Exercise lang.
Yes,
yes. So,
Exercise tayo,
anytime.
kasi mag-exercise kami ni Doc.
exercise.
<laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Okay.
Pero maraming salamat po, Doktora Jeremy Ann Suelto, sa pagsagot sa aming mga katanungan tungkol sa sakit na diabetes.
Thank you po. Salamat po sa imbitasyon.